Good morning mga suki ko. Ito lang ang isda natin. Ayan, meron tayo ditong tilapia, Batangas, bangus Dagupan. As usual, frozen na galunggong at frozen salmon dahil nga gawa ng may bagyong Pepito. Mga customer na kapag nakita yung galunggong na frozen, ay, ganyan. Nagtaka pa sila, parang hindi sila nanonood ng balita na may bagyo nga. Sino ba namang mangingisda mga ngahas na mga pumalaot para bumili lang sa atin na ay mamili lang ng, ibig ko sabihin, mangisda ba na sariwang galunggong, di patay pa pa silang lahat. Minsan may mga customer na mga ganun eh. Kain tayo mga suki. May mga ganun customer. Yan katulad niyan ha, balitang-balita naman na sa buong Pilipinas na may bagyo at saan, saan dumaan yung bagyo. Tapos magtataka kayo bakit ganyan yung galunggong kasi frozen daw. Eh common sense naman, sino ba naman mga mangingisda, mga ngahas na mamalaot para lang tayo kuha na ng sariwang galunggong? Eh kung sige nga, makakuha nga sila ng galunggong, eh sobrang ano naman, ginto naman ang presyo niyan. Siyempre, buwis buhay nila kinuha yan. Yan ang hirap sa mga ibang customer kasi hindi nila naiintindihan. Kung tutusin nga, hindi pa nga naglalandfall yan yung bagyong Pepito na yan. Pinagbawal na nga ng Coast Guard yung mga kahit anong mangingisda na pumalaot, di ba? At kung meron man nakakalusot yan yung mga matitigas yung mga ulo. Pero hindi ko naman po nila lahat ng mga customer ko. May mga customer naman na nakakaintindi. Yun nga lang, talagang meron talaga kayo mai-encounter na, ewan ko, parang ano, kailangan pa ba paliwanagan yan? O hindi ko alam kung sinasadya ba o talagang walang alam. Parang ganun, ewan ko. Kain muna tayo. Ayan o, almusal ko. Pansit. Wala akong plato. Ang ginagawa ko, yung strainer namin dito, yung lagayan sa isda pag may bumibili, nilalagyan ko lang ng plastic. O, ayan o. Ganun talaga o. Tapos pagkatapos tapon, ganyan. Ganun lang yung style dito. Wala kami dito plato-plato. Tapos, wala rin kasi naman din akong kutsara rito do. Plastic din. Puro ka-plastikan, ano? O, yan, ganyan. Kanya-kanya na lang diskarte ito, makakain lang. Eh, pwede naman yung ano, yung parang nasa plastic, ganun-ganun. Yung, masarap lang ganun pag yung mga, ano, yung champurado, di kaya, ano, sopas. Pero ito kasi, tuyo. Parang nakakaano naman na nakaganon sa may plastic. O, yan, halika kain tayo. Yan yung almusal namin ngayon. At saka tinanghali na rin di magbukas. Ang oras nga. Seven. Na-traffic kasi yung sasakyan dyan sa kabaan ng Floodway. Hmm, kain tayo. So, ito na nga, katatapos ko na lang mag-almusal, kumain. Kape na lang itong inuubos ko ngayon. Ayan, yan lang yung isda. So, kahapon yun, di ba? Naglandfall yung bagyong Pepito. Sabi ko na nga ba talagang walang makikita talagang sariwang galunggong ngayon eh. Puro frozen talaga. Ang sariwa lang talaga na makikita ninyo is bangus tilapia. Kung maka-encounter kayo ngayong araw na to sa Talipapa na makakita kayo ng mga sariwang isda, ah, depende na po yan. Baka sa ibang Karagatan niya nakuha kasi hindi lang naman dito sa Pacific Ocean, di ba? Alam niyo yung palibot, alam niyo naman ang Pilipinas sa papalibutan ng dagat. So may mga anggulo doon na hindi naman apektado ng bagyo. Maaari doon galing yung isda nila. Yun nga lang talaga may kamahalan po yan. Tulad po sa akin, nakita nyo naman majority ng sa vlog ko, pag hindi po galing Navotas yung isda namin is galing ng Quezon. O so kahapon pa lang ang Quezon, Diyos ko, um, signal number four ata sila. So talagang as in, wala talagang isda na Quezon na makikita po sila mula ng isang araw, kahapon. Ewan lang natin mamaya kung ano yung magiging status at pababiyahiin ko po yun kung meron nang namalaot. Bakit yun nasabi ko meron na namalaot mamaya? Dahil wala naman na yung bagyong Pepito eh, di ba? Nakalabasan ng Philippine Responsibility. So baka yung normal na hangin na lang ang may encounter ng mga isda. Pero depende pa rin, malalaman at malalaman ko pa rin po mamaya. So i-update ko kayo doon sa next video na i-upload ko regarding kung ano mga makikitang isda at makukuha ng asawa ko after na may bagyo. So, hindi ko na patagalin at hanggang dito na lang. Yun lang naman kasi talaga yung isda ko at wala na ako masyadong i-explain dahil dati ko naman na rin na-explain ang sistema ng mga ganyang frozen compare sa sariwa. So gustong gusto ko muna po muna magpasalamat doon sa mga new subscriber at saka mga nagtiyagang manood ngayon na itong video na to tumapos. Maraming maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para mabuo ko na po yung minimum na one thousand subscriber ni YouTube. So kahit pa paano, i-invite naman tayo na magkaroon ng monetization dito kay YouTube. So bye-bye na, kita-kits na tayo sa next video at ingat-ingat po sa lahat.